Nasa Cubao ngayong araw si Beautiful. Gusto niya kasi magsamgyup, kaya tara samahan niyo ako. Sa lahat ng alis ni Beautiful, hindi pwede maiwan ang Laundry Biton. Dahil may nabalitaan si Beautiful na mura at masarap na samgyupsal, lumipad ang aming team mula Laguna hanggang Cubao.
Dahil na L na
Nakarating na nga si Beautiful dito sa Manimogo Korean Restaurant. Sobrang daming ang pila. Pero dahil maganda si Beautiful, hindi niya na kailangan pumila. Ano pang ginagawa ng maganda kong muka kung papapilahin niyo lang din ako? Pagdating nga ni Beautiful ay nakaserve na ang pagkain niya. Meron silang set one, set two at set three. Pero dahil mayaman si Beautiful, yung set three ang pinili niya. Yun ay yung pork, three flavors of beef, and three flavors of shrimp, plus twenty-one side dishes. Para naman sa mga side dish, buffet style siya. Kaya meron kang freedom kung anong side dish ang gusto mo. Sobrang babait din ng mga stuffed toys nila. Meron silang five branches sa Cebu. Sa Mandaue City, Cebu, Lapu-Lapu City, Cebu, Talisay City, Cebu, at Naga City, Cebu. Meron din silang bagong branch sa San Fernando, Pampanga. Meron din silang upcoming branch sa Clark, Pampanga.
Sa totoo lang, hindi sanay kumain sa ganito si Beautiful. Hindi rin siya marunong mag-chopstick kaya nagkamay na lang siya.
Hindi nga ako palakain sa mga restaurant
Kasi nahihiya akong gumalaw.
Hindi ko kasi alam kung tama ba ang pagkain ko ng ganito, ng ganyan. Dito sa Manimogo, kapag birthday mo, kakantahan ka nila at sasayawan. Gulat nga ako kasi hindi ko naman birthday. Pero kinantahan at sinayawan nila ako. Ang ganda daw kasi ng mukha ko, kaya sasayaw daw sila.
E a bunda dela bate, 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 bate. No grave faz.
Sabi ko, busog na ako. Dahil sa ginawa nila, nagutom ulit si Beautiful. Naloka ako kasi gumaganon yung manager nila. Papatong na sana ako, buti napigilan ko. Thank you so much, Manimogo Korean Restaurant, for inviting Beautiful. Super nag-enjoy si Beautiful. Request kayo guys kung saan ako next pupunta. Bye guys, see you around. Mwah!